Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, I C I iimbitahan ang mga kasamahan ni dating House Speaker Martin Romualdez sa budget preparation ng maanumalyang flood control projects. Pinasubpinang si resigned Congressman Elizaldy Co, hindi sumipot sa I C I. Kampo ni Senador Chiz Escudero, naghain na ng manifestation sa COMELEC kasunod ng pagtanggap nito ng campaign donation mula sa isang government contractor. Ombudsman Remulla, binaliktad na ang restrictions ni Martires sa paglalabas ng mga S A L N ng government officials. Mahigit apatnapung LEDAC priority bills, magtataguyod ng pinalakas na governance at social progress ayon sa liderato ng Kamara. At A F P magsasampa ng reklamo sa mga nagpapakalat ng fake news na sumisira umano sa imahe ng militar.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Martes, October fourteen, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Walang itinatago at walang dapat itago. Yan naman ang giniit ni dating House Speaker Martin Romualdez sa kanyang pagharap sa Independent Commission ngayong Martes. No show naman ang ipinasubpinang si resigned Congressman Zaldy Co. Yan ang balitang tinutukan ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humarap si dating House Speaker Martin Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure o I C I para sa investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ipinatawag si Romualdez ngayong Martes, gayon din si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co para pagpaliwanagin sa proseso ng budget at insertion sa flood control.
I'm glad to have shared any and all personal knowledge and information to the I C I because I want to help the I C I in this investigation.
Ayon sa I C I, malaking tulong na ibinahagi ng kongresista ang lahat ng kanyang nalalaman sa budget process.
It is helpful in the sense na um, we, in a way, are medyo napalinaw, no, kung ano yung naging role niya or role ng mga kasamahan niya sa pag uh, gawa ng, ng budget. No?
Wala namang binanggit si Romualdez sa komisyon na sangkot sa korupsyon, pero pinangalanan nito kung sino ang mga sangkot sa budget preparation ng maanomalyang flood control projects.
These people we will be inviting soon to shed light on their participation also in the budget uh, preparation, which also pertains to the alleged uh, anomalous flood projects.
Natanong din kay Romualdez ang aligasyong pagdadala ng male-maletang pera sa bahay nito, pero itinanggi ito ng mambabatas.
It was asked, of course, and he denied it.
Ayon sa dating House Speaker, wala siyang itinatago at walang dapat itago. Naniniwala siya sa accountability at transparency kaya handa siyang tumulong para mapabilis ang investigasyon.
I was finally given an opportunity to um, uh, share uh, my side of the story. So, kumbaga sa ngayon po, um, uh, it's about facts and evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculations.
Nagsumite na si Romualdez ng affidavit sa I C I, ngunit hindi pa isinasa publiko ang nilalaman nito. Muli siyang haharap sa komisyon sa susunod na linggo para sagutin ang mga tanong tungkol dito. No show naman sa pagdinig ngayong araw ang ipinasubpoena ng si Zaldy Co. Pag-aaralan pa ng I C I na magpetisyon para makapag-issue ng contempt order laban sa dating kongresista.
It is something that we will have to, to study.
Samantala, sa usapin naman kung may posibilidad na maging state witness si Romualdez, ayon sa Palasyo, Department of Justice ang magdedesisyon nito.
Depende po sa kanyang magiging salaysay at kung ano po ang, ang kanyang mailalahad. At uh, depende na po rin yan sa Department of Justice kung siya pa ay maituturing na isang state witness at ito naman po ay irerekomenda sa korte. So lahat po yan ay depende sa lahat ng mangyayari. So hindi pa po natin masasabi kung siya pwede maging state witness o hindi.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News, and News Authority. Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isinumite na ngayong araw ng legal counsel ni Senador Chiz Escudero na si Attorney Ramon Esguerra ang sagot ng senador sa Commission on Elections tungkol sa thirty million pesos na campaign donation na natanggap niya mula sa Center Waste Construction.
Ang construction company po na ito ay maalalang bahagi ng top fifteen contractors na nabanggit ng Pangulo na nakatanggap ng malaking halaga ng flood control project. Ayon kay Esguerra, malinaw ang posisyon ng kanilang kampo na legal, fully declare at sumunod sa long-standing practices sa Escudero sa naging pagtanggap nito ng campaign donation. Dagdag pa nito, kumpiyansa sila na walang makikitang mali ang COMELEC sa kanyang kliyente. Matatandaan, ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, sa panahon na matanggap nila ang tugong ito ay makapaglalabas na ng kanilang Political Finance and Affairs Department ng rekomendasyon kung magkakaroon ng paghahain ng kaso laban kay Escudero at maging sa owner ng construction company na si Lawrence Lubiano.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tuluyan na pong tinanggal ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang access restriction sa S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Una nang sinabi ni Remulla na ilan sa mga maaring makitang S A L N ay ang kinadating Pangulong Rodrigo Duterte, Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sinabi rin itong bukas siya sa posibilidad na pahintulutan namang ma-access ng publiko ang mga S A L N simula pa noong twenty sixteen. Matatandaang dati na pong ipinagbawal ang pag-access sa S A L N sa ilalim ng pamumuno ni dating Ombudsman Samuel Martires. Samantala, una nang sinabi ni Remulla na target nitong buksan ang pintuan ng Ombudsman sa publiko at maging isang tunay na sumbungan ng bayan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mahigit apatnapung LEDAC priority bills magtataguyod ng pinalakas na governance at social progress ayon yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na isusulong ng apatnapu't apat na priority measures na tinukoy ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC ang reform agenda ng administrasyon na magtataguyod umano ng transparency, accountability at sustained growth. Sa kanyang talumpati bago mag-recess ang Kongreso, binanggit ni Dy na naging masusi ang pakikipagtulungan sa executive branch upang masigurong ang national budget at legislative agenda ay kapwa makatutugon sa layunin ng reforma at katatagan. Nabuo niya ang LEDAC Priority Bills upang pabilisin ang paglago ng ekonomiya, palakasin ang pamamahala at masiguro ang pangmatagalang social progress. Kabilang sa LEDAC Bills ang Rice Industry and Consumer Power Act, Disaster Risk Financing and Insurance Framework, Coconut Farmers and Industry Trust Fund Amendments at Pantawid Pamilyang Pilipino Program Act. Kasama rin ang Department of Water Resources Bill, Waste to Energy Bill, National Land Use Bill, Blue Economy Bill at amyenda sa Bank Secrecy Law.
Bukod dito, nais na i-regulate ang digital campaigning sa pamamagitan ng Fair Use of Social Media, A I and Internet Technology in Elections Act at modernisasyon ng Bureau of Immigration. Itutulak naman ng Kamara ang Presidential Merit Scholarship Program para sa mahuhusay na mag-aaral mula sa low at middle income families at panukalang batas na magdidiskwalipika sa kamag-anak ng mga politiko na mangontrata sa gobyerno. Samantala, sinabi ni Speaker Dy na ang LEDAC measures at ang pambansang budget ay sumasalamin sa isang gobyernong nagkakaisa sa paghahatid ng nararamdamang bunga para sa mga Pilipino.
Lahat ng ito ay bahagi ng ating pangarap na maitaguyod ang isang matatag na ekonomiya, bukas para sa lahat at handang sumabay sa pagbabago ng panahon. Mga minamahal kong kasama, maaaring hindi perpekto ang ating budget. Ngunit ito ay malinaw na simula ng bagong hamon sa ating paglilingkod. Ang unang hakbang sa ating paglalakbay tungo sa isang tunay na budget ng bayan, bukas at tapat sa sambayanan. Isang budget na ginawa sa liwanag, hindi sa dilim.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News, Authority.
News Authority. DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam at binisita rin nito ang halos tapos ng Camalaniugan Bridge. Layunin ng mga proyektong ito na mapalakas ang irigasyon, maiwasan ang pagbaha at mapabilis ang biyahe sa hilagang bahagi ng Cagayan. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Union Water Impounding Dam sa Claveria, Cagayan bilang patunay na kayang magpatayo ng gobyerno ng maayos at epektibong flood control project. Ito'y matapos pangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng five hundred million pesos na halaga ng nasabing water impounding dam kaninang umaga. Sa gitna ng mga isyong bumabalot sa mga maanumalyang flood control project sa ilang rehiyon, iginiit ng Pangulo na kapag maayos ang plano, disenyo at pagpapatupad, nagiging kapaki-pakinabang ang mga proyekto ng pamahalaan.
Itong project po na ito, nagsimula ito sa termino ko, natapos din sa termino ko. Ibig sabihin, ibig sabihin na patunayan natin na maaring gumawa ng magandang flood control na effective.
Basta't maayos ang pagpagawa, maayos ang, ang disenyo, maayos ang uh, implementasyon, uh, wala tayong makikitang problema at nakita natin, napakabilis, ilang, ilang buwan ito? fourteen months? fourteen months.
Layo ng nasabing proyekto na mapigilan ang pagbaha habang magbibigay rin ng patubig sa mahigit tatlong libong ektaryang sakahan at mahigit isang libong magsasaka ang inaasahang makikinabang dito. Ang proyekto ay ipinatupad ng Department of Public Works and Highways at National Irrigation Administration sa ilalim ng Katubigan Program para sa irigasyon at flood control development. Bukod sa irrigation, inaasahan ding magiging bagong pasyalan at atraksyong pangturismo ang dam dahil dumarami na ang mga dumadalaw para sa water activities. Kasabay ng inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam, nakipag-usap din si Pangulong Marcos sa mga magsasaka sa lugar kung saan ibinalita nito ang mga programa na ginagawa ng pamahalaan para mapabuti ang sektor ng agrikultura.
Tuloy-tuloy ang Department of Agriculture na yung mga programa na ginagawa. Meron tayong pinaplano tig sa sampung libo yung mga nas, yung mga nalugi dahil sa pagbagsak ng uh, dahil sa pagbabagsak ng, uh, ng, ng bilihan ng palay. Maglalagay tayo ng safeguard duties para sa importasyon, para hindi sa pag-import ay hindi masisira naman ang presyo dito sa dito sa atin. Uh, asahan ninyo sa susunod na planting season, maayos na ang pag-deliver ng ating binhi, ng ating uh, ayuda, ng ating uh, patubig.
Kasunod nito, ininspeksyon din ng Pangulo ang halos tapos ng Camalaniugan Bridge na nagdudugtong naman sa bayan ng Aparri at Camalaniugan. Itinuturing itong pinakamahabang cable-stayed bridge sa buong Cagayan Valley.
Uh, we are looking at one of the most beautiful bridges that we have um, created in the Philippines. Uh, and I'm happy to note that it was done as well in, uh, uh, in time and it was done properly. The design was done locally. Uh, kaya't kahit uh, parang ginaya yung mga tulay sa ibang bansa ay talaga ito lahat galing sa atin.
Ang tulay ay nagsimula noong twenty twenty at ninety-nine percent ng tapos. Layunin nitong magbigay ng alternatibong ruta sa Magapit Suspension Bridge at palakasin pa ang connectivity at ekonomiya ng Cagayan Valley. Umaasa ang punong ehekutibo na tuluyang mabubuksan ang Camalaniugan Bridge bago magpasko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News, News Authority.
Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Binanggit naman ngayong araw ng D F A sa budget briefing ng Senado na nakapaghain na sila muli ng panibagong diplomatic protest laban sa China. Kasunod ng kanilang aksyon, kwinestyon naman ni Senadora Imee Marcos ang naturang ahensya kung may practical effect ba ang paghahain nito. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ngayong araw ni Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro na naghahain sila muli ng panibagong diplomatic protest laban sa China kasunod nga ng bagong insidente sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Lazaro, ang diplomatic protest raw na ito ang pang-apatnapu't pitong protesta na kanilang inihain ngayong taon. Samantala mula noong twenty twenty-two hanggang ngayon twenty twenty-five ay nasa kabuuan two hundred forty-five diplomatic protest na raw ang naifa-file ng Pilipinas.
To your question on, on what is really the, um, the effect, my I, I would say that these are <clears throat> this is really a uh, rather a coordination between the concerned security agencies and the Department of Foreign Affairs. Um, the National Maritime Council is also
Is there any practical effect?
practical effect, probably not now, but in a later situation.
Right. In addition to this, um, for example, in the last, uh, collision, um, day before yesterday, I believe, um, what will we do in addition to the, uh, protest, the usual note verbal? Ano pa magagawa natin?
Your Honor, we've been, uh, discussing this issue, um, lengthily, uh, during, um, meetings with the security agencies. There are other proposals, but, um, probably I can give it to you, um, in, um, in a confidential manner.
Sa ngayon, sinabi naman ng Philippine Navy na iniimbestigahan at vine-verify na nila ang mga napabalitang underwater structure sa Panatag Shoal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News, News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, magsasampa ng reklamo ang Armed Forces of the Philippines laban sa mga individual na responsable sa pagpapakalat ng fake news na layong siraan ang imahe ng organisasyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa proseso na ngayon ng consolidation ng Armed Forces of the Philippines sa mga fake news na may intensyong manira ng imahe ng kanilang organisasyon. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, lahat ng mga nagpapakalat ng malisyosong balita laban sa A F P ay sasampahan nila ng reklamo.
Let this serve as a clear warning.
The Armed Forces of the Philippines will not tolerate malicious attacks and falsehoods. We are a professional and honorable institution dedicated to our constitutional mandate. Ang inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas po is taking immediate and decisive legal action. We are preparing to file criminal charges against the individuals responsible for creating and propagating this malicious content.
Kasama sa kanilang tinitingnan na posibleng masampahan ng reklamo ang mga nanawagan ng pagbawi ng suporta ng militar sa pamahalaan. Nagpapakalat na may fifteen billion ghost projects ang A F P at iba pa. At paggigiit ni Padilla, walang formal meeting na naganap kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at sa retired A F P officials para sa pagbawi ng suporta sa pamahalaan.
A F P also clarifies online videos circulating about an alleged meeting, no, between the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Romeo S. Brawner Junior, and a group of retired officers led by retired Major General Romeo Poquiz. Wala pong pagtitipon-tipon na nangyari or naganap. For the record, it was not a formal meeting, but a requested audience from the retired officers. Ang in-emphasize po ng ating Chief of Staff dito is that the A F P will not be drawn into any calls or actions outside our constitutional mandate, and that our institution remains solid, unified under his leadership.
Iginiit niya rin na walang ghost project ang A F P dahil lahat ng military facilities sa ilalim ng programang tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o TIKAS ay pinopondohan at ipinatutupad ng D P W H. Bagamat ang A F P ang nagre-rekomenda ng mga proyekto batay sa operational needs gaya ng barracks, training facilities at headquarters buildings, direktang ibinibigay naman ang pondo sa D P W H.
For the Armed Forces of the Philippines, we merely serve as the end user o kami po ang recipient of the completed projects. Reckless and unfounded allegations not only harm reputations, but also erode the trust in institutions whose men and women risk their lives daily to defend and protect our nation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, seventy-two days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.